Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay naganap ang unang practice ng Los Angeles Lakers para sa twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season at ilang key things dito ay limited participants sina Marcus Smart, Gabe Vincent, Adou Thiero at LeBron James. Si Marcus Smart ay iniinda nga ang minor injury sa kanyang Achilles. Si Gabe Vincent ay minamanage ang existing knee injury noon pa man, habang si Ado naman ay namamaga ang tuhod matapos ang surgery noong Marso. Si LeBron ay may nerve irritation sa kanyang glute muscle o sa kanyang puwet. At nakiusap nga ang kampo ni LeBron na ingatan ng maigi si LeBron sa darating na season na ito. Aminado si J J Redick na inaaral pa nila kung ano ba ang kanilang approach para sa twenty-third N B A season na LeBron dahil wala nga daw blueprint para dito dahil wala pa naman ibang nakakagawa nito. So posibleng very limited action nga makita kay LeBron sa training camp at pati na din sa preseason na ito. At pagpatak naman ng season ay posibleng out nga siya sa mga back-to-back games at kung may iniinda siya ng mga minor injury ay asahan na hindi niya ito pipilitin at talagang ipagpapahinga niya ito dahil bilin nga mismo ng kanyang kampo na ingatan ng maigi si LeBron. Overly cautious nga ang ginamit na salita nila mga kaibigan. Si LeBron ay malapit nang umabot sa edad na forty-one years old at posibleng maputol nga magkakasunod na taon kung saan parte siya ng All N B A team o top fifteen best performing player sa N B A kapag hindi niya naabot ang sixty-five game limit kung mapapadalas nga ang kanyang pagpapahinga o pag-load management. Sa ngayon, ang glute nerve irritation injury ay isang kakaibang injury mga kaibigan at posibleng pahinga lamang ang sagot dito. Literal nga na may sakit na nararamdaman si LeBron sa kanyang puwet kaya naman doubtful ang kanyang status sa preseason ayon sa Lakers reporters. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Dapat pa bang maglaro si LeBron sa preseason? Habang sa early odds naman para sa Defensive Player of the Year Award ay heavy favorite si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Ganun din nga last year, subalit mas malala ngayon dahil negative one fifteen favorite nga siya mga kaibigan. At ang pumapangalawa na si Chet Holmgren ng O K C ay plus seven hundred na. At ang pangatlo na si Amen Thompson ay plus two thousand na nga mga kaibigan. Subalit kakaiba nga ang odds na ito dahil hindi kasali sa top six ng odds ang reigning Defensive Player of the Year winner Evan Mobley. Malaking disrespect nga ito para sa kanya. Kung umabot nga ng sixty-five game limit si Wemby last season ay possibly siya na ang nagwagi ng award. Nanguna nga siya sa total blocks kahit na naglaro lamang siya ng forty-six total games. Sa palagay din ng madami ay siya dapat ang nag-uwi ng award nung rookie season niya at hindi si Rudy Gobert. Si Wemby nga ay isang player na may kakayahan na pangunahan ng N B A sa blocks and steals. Kaya niya nga na mag-average ng four blocks and three steals per game. Kaya naman talagang understandable nga na heavy favorite siya para sa award dahil halos tiyak na nga ang panalo kung makakapaglaro siya ng sixty-five games. Yun nga ay kung maiiwasan niya ang mga injuries. Handa ka bang tumalpak para kay Wemby sa usapan ng Defensive Player of the Year Award?